Grabe, masakit ng pangyayari. Kasi may Taiwanese doon. Saklap, masaklap. Saklap ang nangyari. Umuwi po si Kaloko ngayon, malungkot. Kasi ano? <laughs> Yun, what's up mga katoto? Magandang araw po sa inyo. Yan, at uh, dito tayo ngayon sa dagat at uh, uh, mabilisan lang tayo kukuha ng pangulam natin mga toto. Tapos may mga ano dito, mga Taiwanese na nangingisda rin. Dalawa sila. Yun, tumira. Ah, grabe. Bale, naabutan natin dito nag-high tide mga toto. Tapos nandun pala si Kaloko, nagmemerenda siya. <laughs> Nagmemerenda siya. Kakarating na lang din mga toto. Tara, samahan niyo po ako at maglalakad tayo. Tara, let's go. Gandang lambat niya. Meron kaya? Oh. May tente na. <laughs> Tente na. <laughs> Ha? Ha?
Lulusong ka ba?
Ha?
Lulusong ka?
Oo. Oh. Inaanata. Diyan ka lang. Diyan ka lang muna. Diyan lang. Diyan lang. Diyan ka lang. Yan. Shoot muna tayong buta mga toto. Habang nagmemerinda si Kaloko. Saan? Kaya nga, diyan ako muna. Tara mga toto, ang daming ibon sa baba oh. Daming ibon oh. Grabe. Yan oh. Grabe mga toto. Grabe ang ibon. Ang daming ibon. Grabe. Ang daming ibon oh. Ah. Kinakain nila yung ano, maliliit na isda. Sit up tayo mga toto. Saglit lang kami mangingisda mga toto kasi ano, uuwi din si Kaloko. Duman lang po siya dito.
Sikat tayo. Sa banda. Dami na iwan ng Taiwanese naman. Dami na iwan mga isda oh. Iniwan niya lang. Sana swertein tayo. Ano yung bato niya? Mapasok. Baka may malaki. Nararamdaman ko, baka may malaki. <laughs> Baka may madali tayong malaki mga toto. Baka may madali tayong malaki. Basta yun. Baka may malaki. <laughs> Baka may malaki. Baka may malaki.
Uy, meron na.
<laughs> Wala. Wala.
Ano yung napuli?
Wala ah. Walang malaki. Walang malaki ngayon ah. Dito lang yan sila eh. Nag-ano. Uy. Lakas. Tulungan mo ko. Tulungan mo ko, loko. Laka. Naputol. Lakas. Kalakas.
Ha?
Kalakas. Lakas dyan. Oh, grabe. Pag wala, doon tayo sa kabila.
Dito po ay talagang paano lang, paswertihan lang. Minsan dito jackpot. Ha? Ah. Minsan umakyat yung bangos eh. Pero ngayon wala. Wala ngayon ah. Pangsigang no? Kaloko. Pangsigang. <laughs> Wala ata tayong pangsigang ah. Dito ba yung bandang pangsigang? Dali? Dali? Wala. Hindi nakapasok. Hindi nakapasok. Hindi napasok. Sayang. Dito no. Laglag na natin oh. Wala. Wala siya. Bilis na lumakas no.
Sili natin.
<laughs> Lamig niyan. Wala sila ngayon ah.
Alis pa tayo. Kaya wala. Wala sila mga katuto. Di pa tayo. Mamaya tayo babalik dito. Wala tayong makuha doon. Wala talagang isda doon. Mukha natin dito. Baka may bangus. Pag walang isda, wala talaga mga toto. Isa lang. Maliit pa. <laughs> Maliit pa. Maliit.
Yan nakuha.
Hindi. Sayang yun. Malaki. Yung tinapon niya lang huli niya oh. Bukan natin dito. Baka makadali tayong pangsabaw.
Pangsabaw. Pangsabaw. Pangsabaw. Wala. Maliit. Hagis ka? Mamaya. Tama ka na? Hina nata. Hagis ka. Uy. Sino? Mangrove oh. <laughs> Laki oh. Snapper. Snapper oh. Snapper mga toto oh. Taba oh. Matinik siya. Ang dami ng tinik. Grabe oh. Ang dami ng tinik-tinik. Ah!
我阿公你爱用开啦，你按呢袂著啦。
Meyo ah. <laughs>
我无袂，你想足慢的。
Chuli ah! Yo!
对啊，住所啊，无住所佮食草是仝款无？
<laughs> Yan, dito na po tayo sa bahay mga toto. Nakakaligo na po tayo. Grabe, masamang nangyari sa atin sa dagat. Grabe. <clears throat> Grabe. Wala na, wala na tayong nakuha dun sa dagat. Isang piraso. Isang piraso lang nakuha natin. Ah, ano? Kalungkot mga toto. Buti may ulam tayo dun sa ano? Sa rep na binabad ng mga bangus. Yun na lang yung ano natin, lutuin. Lulutuin natin mamayang, ano, mamayang hapunan natin. Grabe, masakit ng pangyayari. Kasi may Taiwanese doon mga toto, nagagis kanina, ang dami yung nakuha. Talagang ganun lang po talagang isda siguro. Minsan may mahuli, minsan wala. Sakit, wala tayong nauwi na isda ngayong araw na ito. Huh. Tawid lang po tayo mga toto. Oh. Nandito tayo ngayon sa ano? Ano yun? Game pala. <laughs> Oh, tapos na siguro kanina.
Ha?
Tapos na. Kaya dito na nga eh. Wala yung ano ko eh. Ayun na. Tinambakan nila ng ano. <laughs> Tambakan nilang basura. Ayos. Ito.
Kami naghango na.
May nag-aango. Pawak na din. Pawak na din. Medyo nga ako. Business ka?
Hindi. Yung seven eleven.
Ah.
Yung aking Shopee ay ano.
May Shopee natin din.
Wala pa. Wala, okay, ano, ano na, na shipment na sa ano pero wala pa.
Ah, wala pa.
Tiningnan ko.
Tara. Ay, gising ko lang din eh. Paglip-iglip ako eh. <laughs> Woo! Grabe. Magkakape na lang tayo. Wala tayong ano. Wala tayong nauwi na isda. Saklap. Masaklap. Saklap ang nangyari. Ito na lang nangyari mga to. Saklap. Magkakape. Kape ka? Magkape ka, Jem? Magkape ka na?
Hindi pa.
Kape tayo. Oh.
G-walking! <laughs> G-walking tayo, G-walking. Maya tayo magsampay, magkape muna tayo. Ah. Mainit pa. Kape na lang tayo mga toto. Kahit si Kaloko, wala siyang na, wala kaming nauwing isda ngayon. Si Kaloko wala din nauwi na isda. Kaya masama yung loob ni Kaloko ngayon. Masama talaga yung loob namin sa nangyari. <laughs> Zero balance. <laughs> Ano na tayo? Magkape tayo, magkape. Kape na lang tayo. Yun na lang pambawi natin ngayong araw na ito. Mm. Kinabahan ako dun ah. <laughs> Grabe, kinabahan ako mga toto. Sobrang kaba ko sa ano, nangyari. Muntik na mabasag yung GoPro ko. <laughs> Grabe. Buti na ano pa natin, na na-save. Kape-kape lang tayo, kape-kape. Kape muna tayo ng araw na ito. Para ma...
Ito na ulit.
<laughs> Para magising tayo. Magi. Kakape na lang tayo mga toto para magising tayo sa ating mahimbing na pagkatulog. <laughs> Grabe. Tara, let's go. Kape-kape tayo, kape. Ano muna natin? Hindi maganda to, ano? Malaglag. Palitan natin ng ano, tripod. Ops. Baka naman. Palitan ng tripod mga toto. Yan na yung kape natin. No? Nadali si Boss Loyo kanina, Jem.
Na?
May nahuli siya.
Isa.
Malaki? Maliit lang.
Maliit lang. Sa laki ito.
Ah, talaki ito. Kape tayo, kape, kape.
Pili na ng masarap. Babawi tayo sa sunod na araw mga toto. Para makahuli tayo ng maraming isda. Grabe yung nahuli ng Taiwanese. Taiwanese eh.
Ano nahuli?
Baramundi, walong, walong kilo.
Lukilo?
Ang laki. Parang bata eh.
Na, nalambat?
Nalambat niya. Daling araw daw eh. Walong kilo na lambat ng ano, Taiwanese. Baramundi. Ah. Dito na lang tayo babawi mga toto. Kape muna, tapos merienda. May tinapay tayo dito kanina. Nagmerienda lang kami ni Kaloko. Buti bumili si Kaloko ng tinapay. Yeah. Sino nagsaksak nito?
Oo, kanina pa yun.
<laughs> Ayos, hindi nila pinatay. Kape na tayo mga toto. Dito na tayo babawi ngayon. Sa kape. Kape, kape. Kape po tayo. Umuwi po si Kaloko ngayon, malungkot. Kasi ano, <laughs> walang dalang isda. Malungkot po siya sa nangyari. Kahit isang bangos, wala po siyang nauwi. <laughs> Dami kasi ng isda mga toto. Kasi yung mga Taiwanese doon, wala ding nahuli. Pero yung isa, grabe. Grabe yung nahuli na, sobrang dami. Hindi na mangingisda na yun. Ganda kasi ng lambat niya. Kape tayo. Ito na lang mga toto, kape na lang. Sana makabawi tayo sunod na araw. Nakaraang araw, jackpot tayo. Ngayon naman, hindi. Kape po tayo mga toto. Sarap na kape. Lalo't malamig ngayon. Ang oras na yun, ano?
Ano?
Magkano singko? Meron lang. Buti may stock tayong stock dyan. Ah! Kami, mainit. And bawi na lang tayo sunod mga toto. Nandito na lang po yung ating ano, video. Saklap. Better na, better next time man.